Yun po ay yung infectious bronchitis. So mga kasabong, familiar na tayo dyan. So bakit nila tinawag na coronavirus din? Dahil pag tiningnan mo yung infectious bronchitis na yon at itong coronavirus twenty nineteen, same lang mga kasabong, parehas siyang may mga koro-corona.
Have mercy on me, a sinner.
Magandang araw sa ating lahat mga kasabong. Ayun, nandito tayo ngayon sa episode twenty-three ng ating Sabong Pinas YouTube channel. Um, so maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Pero eto mga kasabong, um, dadako muna tayo sa shout out! Ayun mga kasabong, shout out kay R J Varilla, Jeno Abud, Michael Lapos ng Nueva Ecija, Malone Lumakang ng C D O, Rudy Felicilda, Merwin Paronabol, Paronable.
Ayusin mo yung pananalita mo dahil pwede kang makulong.
<laughs> At ang kanyang Bayugo chapter. Salute sa inyo dyan mga kasabong. At, at si Mark Javin Pampanga, Jade Ian Flores, Mark Anthony Ramirez, buddy, shoutout sa'yo. At kay Arbe Abelido. Ayan, shoutout po sa inyo lahat mga kasabong. So yun mga kasabong, meron akong hawak dito na manok. Um, isa sa paborito ko. Wala lang, gagawin ko lang extra. Para lang habang nagkukwentuhan tayo, meron akong, meron akong hinahawakan na manok. Ganyan kasi yung galing ko tuwing hapon, maghahawak ako ng manok. Ayan, sabay na lang natin sa vlog natin. Ito ay, um, pinapalahian ko, five times winner yung airpot nito. Kaya siya yung ginamit ko mga kasabong, yun. <clears throat> So mga kasabong, unang-una syempre, um, sa panahon ngayon, mga kasabong, ingat tayo. Kahit ako po, um, pasensya na po dun sa mga nagme-message na gustong pumunta dito sa farm para makapag-chicken talk. Mga kasabong, pasensya na po dahil um, not allowed, not allowed po muna dahil baka mamaya kami po yung infected ng coronavirus mga kasabong. Um, stay muna po tayo dyan sa ating mga bahay para safe po tayo lahat. So yung mga kasabong, at syempre, uh, ang ating mga kapwa kasabong ay stay lang talaga sa bahay dahil wala, wala ngayong sabong sa buong Pilipinas, sa buong mundo, o kaya kahit saan, walang sabong ngayon, pinatigil dahil syempre para sa kaligtasan din naman natin mga kasabong, dahil pag isa sa kasabong natin ang merong coronavirus, patay, tudas na dahil Jis! <laughs> Jis! Magjijis ka na magjijis, di ba? Syempre, tapos tutuwa yung, matutuwa yung kamustahan mo, bubunot yung infected ngayon ng pera, talo mo siya. Boss, ito! Ito na! Ito na ang virus! Siya!
Palagay ko nakadroga yan.
Sasalo ka. Tapos siyempre, tutuwa ka yan. Kukusot-kusot ka ganyan. Wala. Infected na tayo lahat. Hindi mga kasabong, dinadako lang sa biro, pero totoo yun mga kasabong, ingat po tayo kahit sa mga sa mga normal na tao. Wala munang apiran, wala munang ano, iwas muna tayo mga kasabong sa virus dahil masarap mabuhay.
Gusto mo mapunta sa langit, ha?
So yun mga kasabong, um, Virus ang pinag-uusapan natin. Pag-usapan natin mga kasabong kung may coronavirus din ba yung ating mga manok. Kung sila ba ay nahahawa sa tao o yung coronavirus ba ng manok ay nakakahawa sa tao. So mga kasabong, pag-uusapan natin yan ngayon. So yun mga kasabong, ang, ang marami sa katanungan sa mga comments dun sa mga nakikita ko sa YouTube channel natin. Tinatanong nila kung kasabong meron bang coronavirus sa manok. Kaya medyo na, na curious ako kung meron nga ba. Meron pong coronavirus na tinatawag yung manok po natin. Pero ito po ay hindi nahahawa sa tao. Sila-sila po din ang nagkakahawaan. At yung coronavirus ng tao, hindi rin naman po na hahawahan yung ating mga manok. At ito po, yung mga kasabong, yung coronavirus po ng manok ay hindi po ito twenty nineteen. Hindi po ito yung kagaya ng kumakalat po natin ngayon. Ang coronavirus po ng mga manok ay <clears throat> matagal na pong sakit na gumagala, na dumadapo sa ating mga manok. So yung mga kasabong, para mas madali po natin maintindihan, kaya po tinawag din na coronavirus, sabi sa Wikipedia. So mga kasabong, nagsa-search din po ako, nagre-research po ako niyan. So ang coronavirus po na tinatawag sa ating mga manok, yun po ay yung infectious bronchitis. So mga kasabong, familiar na tayo dyan. So bakit nila tinawag na coronavirus din? Dahil pag tiningnan mo yung infectious bronchitis na yon at itong coronavirus twenty nineteen, same lang mga kasabong, parehas siyang may mga koro-corona. Yun yung pagkakakilala nila. Kaya lang, mas kilala natin yung infectious bronchitis ng ating mga manok. So yun mga kasabong, yung coronavirus, virus,
Nahahawa ko sa kabobohan mo.
yung, yung coronavirus ng ating mga manok ay tumatama to kung sa upper respiratory ng ating mga manok, yun ay tinatawag nating infectious bronchitis. So kung sa kidney naman tumama mga kasabong, ang tawag dito ay infectious nephrosis.
Mabigat ka mag-English ngayon ah.
Yun mga kasabong, yun yung yun yung tatama pag sa kidney yung inatake ng coronavirus. Kaya natin hindi pwedeng sabihin coronavirus, coronavirus lang kasi dalawa yung dalawa yung yung pagkakakilanlan mga kasabong. Pagka sa upper respiratory, yun yung tinatawag nating um,
Infectious bronchitis.
yan. <laughs> Mga kasabong, infectious bronchitis. Pasensya na mga kasabong dahil sinearch ko lang ng, sinearch ko lang din to eh. Uh, dagdag kaalaman sa akin at sineshare ko lang din dagdag kaalaman sa inyo. So yun mga kasabong, hindi pa pwede kasi yung infectious bronchitis at yung infectious um, nephrosis, mga kasabong, parehas silang may corona eh. At parehas din yung coronavirus ng sa tao. Pare-parehas yung looks nila. Pero may pagkakaiba um, ayon sa mga eksperto. Pero sa mga kasabong, um, yung infectious nephrosis Ay kaibahan ng infectious bronchitis dahil yung bronchitis halos similar ng sa tao na respiratory yung inaatake. Kaya mga kasabong, makikita natin mamaya, tapusin mo yung vlog na to para maiiwasan natin. Ah, hayaan mo muna ako explain kung ano pa yung mga tinatamaan nito. So yun mga kasabong, ano ba ang bearing nitong pinag-uusapan natin sa ating mga breeders? Mga napakalaki mga kasabong dahil once na tinamaan yung isa mong manok mga kasabong, magkakahawa-hawa yan tulad na sa mga tao. Tapos mga kasabong, ang pinakamadalas tamaan dito ay ang ating mga ginagamit na brood hens at mga brood pullet at yung mga brood stags natin pag hindi sila healthy mga kasabong. Kaya sila mabilis tamaan mga kasabong dahil sila yung nasa stress stage. Di ba mga kasabong, yung mga pulit natin, yung mga mga hen natin, yan yung mga na, na stress sila eh habang nangingitlog yung mga yan. Stress yan mga kasabong, stress stage nila yon. Kaya mga kasabong, pagka tinamaan sila, hahawa-hawa, hahawa-hawa na yan, tapos sila ay um, hihina yung produce nung kanilang pag-itlog, or kung umitlog man sila pilit na pilit at mahina yung yung fertility nila mga kasabong. Pagka nagka, nakabuo sila ng, ng sisiw, mahina yung anak. So yun mga kasabong, yung kahalagahan kung bakit hindi dapat magkameron ng coronavirus ang ating mga manok. So yung mga kasabong, nababalita natin na yung coronavirus ng mga tao ay tumatama sa mga matatanda, may hypertension, may diabetes, et cetera. Basta mahina yung immune system mga asa- mga kasabong, ganun din sa ating mga alagang manok. Tumatama ang mga infectious bronchitis at infectious nephrosis dun sa mga manok natin na mahihina ang immune system. Paano ba natin mapapalakas ang immune system ng ating mga manok? Siyempre mga kasabong, bigyan natin sila ng bitamina na makakapagpalakas sa kanilang katawan. Mga kasabong, um, kung tatanungin nyo ako mga kasabong, ang binibigay namin dito sa aming mga nakacord, sa aming mga sisiw, sa aming mga inahin, yung Abiboost mga kasabong, search nyo lang, Abiboost yan. Saan gawa yun? Bayer. Yan, Abiboost Bayer, matindi ang mga kasabong. Lahat ng bitamina na sangkap, nandun na. Pero siyempre mga kasabong, um, kung hindi naman natin makita yung ano na yon, yung vitamins na yon mga kasabong, meron sa mga poultry supply. Magtanong lang tayo ng mga vitamins na mas makakatulong sa kanila mga kasabong. Meron din sa mga patuka, meron dyan mga patuka na kompleto na sa protein, uh, matataas yung protein, vitamins, energy, tsaka minerals. Mga kasabong, marami na yan. Science na tayo ngayon. Kaya hindi na tayo mahirapan. Punta lang tayo sa mga poultry supply. Tingnan lang natin kung ano yung mga mga patuka na gano'n para mga kasabong makakaiwas tayo sa mga coronavirus na yan. Kahit naman sa mga tao mga kasabong, mag, mag uh, proper diet, yan. Parehas lang sa manok mga kasabong. So yun, paano ba natin ito maiiwasan? Itong mga nephrosis tsaka yung bronchitis tsaka nephrosis, puta, nahihirapan ako. Wikipedia na na, ayaw pa nila sabihin na kulatog, yung mga
Ano ba pakialam mo?
<laughs> mga madadaling banggitin, ang hirap.
Bronchitis tsaka nephrosis. Hindi, mga kasabong, seryoso. Para maiwasan natin yung nephrosis tsaka, tsaka bronchitis na yan, meron mga kasabong mga vaccine. Tulad yung mga kasabong uh, Lasota with I B. Ang ibig sabihin mga kasabong ng I B is infectious bronchitis. Meron na yan. At um, sa isang vaccine, Lasota, B one B one yan. Meron na silang with I B para mas makaiwas tayo sa mga ganun sakit. Mga kasabong ha. Um, ugaliin natin mga kasabong, maliit pa lang, um, siguraduhin na natin na healthy sila. Siguraduhin na natin na, na meron silang panangga sa mga <clears throat> coronavirus na yan. Pero siyempre, sa ating mga tao, um, lahat halos ng sakit is meron ng, meron ng vaccine. Yan palang coronavirus ang bago ngayon, yung twenty nineteen. Yun yung nahihirapan sila. Kaya hopefully mga kasabong, tulungan nyo ako na mag-pray na sana matapos na yung lahat tayo naghihirap dito, lahat tayo nag-a-adjust dahil tulad natin mga sabongero, tulad yung mga sabongero, kahirap naman nung <laughs> isang buwan ng kuwan, wala tayo sabong, di kahirap naman.
Kalokohan yan.
So yun mga kasabong, inuulit ko, siyempre mas importante talaga kahit sa ating mga tao, kahit sa ating manukan na malinis ka sa iyong area. Ah, mga kasabong, para tayo ay makaiwas sa kung anumang sakit, coronavirus man yan, SARS man yan, ah, kailangan nating mag-disinfect mga kasabong dahil yan ang isa sa pinakamatindi nating panangga. Um, prevention is better than cure.
Huwag mo ko pinag-i-English, ha?
Lagi ko sinasabi mga kasabong, kaya ugaliin nating mag-vaccine, ugaliin nating mag-disinfect sa ating mga area. So yun mga kasabong, um, nasagot ko na yung mga nagtatanong dyan kung may coronavirus ba yung manok. Yes mga kasabong, meron. Yun po yung infectious bronchitis at infectious no nephrosis. <laughs> Feeling matalino tuloy ako ngayon mga kasabong. Hindi. Salamat sa inyo mga kasabong. Salamat sa katanungan nyo dahil ultimong kayo nagbibigay sa akin ng, ng kaalaman mga kasabong. Malay ko ba dyan, ang mga alam ko lang ay mga bulo-bulutong lang.
Magaling ka eh.
<laughs> Hindi, salamat mga kasabong sa pagsuporta. Salamat din sa, sa ating mga nagko-comments, sa ating mga positive comments mga kasabong, nakakabuhay kayo ng energy. Yung mga kasabong, oh, papagupit ako para sa inyo.
Sumapaw na naman.
Alam eh. <laughs> So mga kasabong, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay, sumusuporta, natututo at matututo pa. Disclaimer lang mga kasabong, hindi po ako doktor, hindi po ako veterinaryo, hindi po ako veterano, hindi, gwapo lang.
Eh, mukhang gorilla ito eh.
<laughs> So yan mga kasabong ha, huwag mo muna papatayin Mike, huwag ka muna humawak dyan.
Kung ayaw matulog, magpatulog kayo!
Yan, teka lang ha, magpapaalam pa ako eh. So yan mga kasabong, maraming maraming salamat. At ah, kung bago ka lang sa channel na to, please like, watch, and subscribe sa ating Sabong Pinas YouTube channel. At syempre, huwag mong kalimutang hit the bell button para ma-notify ka sa lahat ng mga bago kong videos. So yung mga kasabong, kita-kits sa next episode ng ating Sabong Pinas. Huwag mo muna papatayin!
Have mercy on me, a sinner.